Ipinagyabang ng pasaway na estudyante na si Donny ang tickets niya sa concert. Pinayuhan siya ng isang kaibigan na imbitahan ng pinakamaganda nilang kaklase, ngunit giit ni Donny na sawa na siya sa mga batang babae at ang trip niya ngayon ay mga hot mama. Halos lahat ng mga binata sa paaralan ay naaakit sa napakaseksing guro na si Miss McGarrigle. Sinubukan ni Donny na dumiskarte sa pamamagitan ng pag-imbita nito sa concert. Ngunit nang pakiusapan niya ang guro na salsalin ang kanyang talong pagkatapos ng kanilang date ay nagalit si Ma'am at dinala siya sa detention. Gayunpaman, habang nasa detention si Donny ay nilandi siya ng guro at dinala sa opisina kung saan ay narinig ng kanyang kaibigan ang ungol ng dalawa. Araw-araw nagpasibak si Miss McGarrigle sa binata, hanggang isang hapon habang may pagpupulong sa paaralan ay nahuli ang guro na bumabayo sa ibabaw ng swerteng bata na si Donny. Nahiya si Miss McGarrigle at tumakbo, habang ang binata naman ay pinalakpakan ng mga kapwa-estudyante at hinangaan ng ibang mga guro. Makalipas ang ilang araw ay hinatulan ng buntis na si Miss McGarrigle ng tatlumpung taon na pagkakakulong at si Donny ang nagpalaki sa batang nabuo ng kanilang pagmamahalan. Dahil sa pangyayari ay sumikat ang binata at nagkaroon pa siya ng sarili niyang palabas sa telebisyon. Makalipas ang ilang taon ay nalaman ni Donny sa abogado niyang si Jim na may utang siyang forty-three thousand dollars sa I R S dahil sa hindi niya pagbabayad ng buwis. Giit ng abogado na maaari siyang makulong ng tatlong taon kung hindi niya yun mababayaran ngayong linggo. At dahil dalawampung dolyar na lang ang pera ni Donny ay pinayuhan siya ng abogado na pumusta sa matabang si Toby na tatakbo sa marathon, na giit niya na kung mananalo ay malaki ang kanilang mapapanalunan. Giit ni Donny na ipupusta niya ang natitira niyang pera, subalit hindi siya dapat dumepende lang dun. Payo ng abogado na subukan niyang humingi ng tulong sa kanyang anak, ngunit giit ni Donny na matagal na silang hindi nagkikita ng matabang anak niya na si Han Solo. Habang umiinom sa isang strip club ay nakita ni Donny sa magazine na ikakasal na ang anak niya na ngayon ay pumayat na. Binago nito ang kanyang pangalan bilang Todd, at ayon sa magazine ay isa na siya ngayong mayaman na hedge fund manager. Kinabukasan ay pumunta si Donny sa T V station, at doon ay kinumpronta siya ng dating kaibigan na si Vanilla Ice, na galit na galit dahil tinira umano ni Donny ang kanyang ina. Nag-wrestling ang dalawa hanggang sa inawat sila ng producer na si Randall. Kinausap ni Donny ang producer para humingi ng project, ngunit giit ni Randall na hindi na interesado ang mga tao sa kanya. Nakiusap si Donny na bigyan siya ng isang pagkakataon kaya tugon ng producer na maaari silang gumawa ng reunion episode nilang magpamilya. Kung magagawa ni Donny na dalhin ang anak sa kulungan para sa reunion nila ni Miss McGarrigle ay babayaran niya ito ng limampung libong piso. Samantala, dinala ni Todd ang kanyang fiancé na si Jamie at pamilya nito sa bahay ng kanyang boss na si Steve para magbakasyon. Maya-maya ay dumating din ang kuya ni Jamie na si Chad, isang marine na palaging galit kay Todd. Habang nanananghalian ng pamilya ay biglang dumating si Donny, na ikinagulat ng husto ng binata. Ang alam ng lahat ay patay na ang mga magulang ni Todd, kaya ipinakilala niya si Donny bilang kanyang kaibigan.
Para hindi mapahiya ang anak ay sinakyan ito ni Donny at gumawa siya ng kwento kung paano sila naging magkaibigan. Sinabi ni Todd na aalis din agad si Donny ngunit dahil natuwa ang pamilya sa kanya ay pinakiusapan nila itong manatili kasama nila. Kinausap ni Todd ang ama sa silid at sinabing ginawa niya ang lahat upang layuan sila. Tugon ni Donny na may sakit ang kanyang ina kaya iminungkahi niya sa anak na bisitahin ito kaagad sa kulungan. Tumanggi si Todd sapagkat malapit na ang kanyang kasal at giit niya na hindi siya obligadong bisitahin ang ina dahil wala naman silang ambag sa kanyang buhay kundi puro kahihiyan lang. Sa cocktail party ay nagpabida ang pasaway na si Donny sa mga bisita at tuwang-tuwa sa kanya ang lahat pati na ang boss ni Todd. Maya-maya ay dumating ang best man at nakilala niya si Donny, ang estudyante na binuntis ang kanyang guro. Tinanong niya kung kumusta ang anak nito at tugon ni Donny na itinakwil na siya nun bilang ama. Nang gabing yun ay narinig ni Donny ang malditang si Jamie na tinatalakan ang kanyang fiancé habang ito ay naliligo. Pinuntahan niya si Todd at nakita niya ang pinatato niya sa anak noong pitong taong gulang pa lang ito. Pinagtawanan ito ni Donny sapagkat naiba ang mga mukha nito matapos pumayat ang binata. Sinimulan niyang kilitiin ang anak hanggang sa nahuli sila ni Chad sa hindi kaaya-ayang posisyon. Giit ni Todd na nagre-wrestling lang sila, kaya sumali ang mayabang na sundalo at sinakal niya si Todd, dahilan para hampasin siya ni Donny ng bote. Habang mag-isa sa kwarto ay sinalsal ni Donny ang kanyang talong habang tinitignan ang larawan ng matandang si Dolores. Kinabukasan ay nangdiri si Todd nang makita ang mga tisyong ginamit ng ama na niligpit ng walang kamuwang-muwang na matanda. Pumunta ang lahat sa simbahan para sa rehearsal kasama ni Father McNally. Unang hinanap ng pari ang ama ng groom, ngunit giit nila ay namatay ito sa aksidente. Nakidalamhati si Father McNally ngunit giit ni Todd na ayos lang yon dahil deserve naman ng kanyang ama na mamatay. Nagalit ang pari sa kanyang sinabi kaya inimbitahan niya ang binata sa labas at hinamon ito ng suntukan. Puro bugbog ang inabot ni Todd kaya tumulong na si Donny at hinampas niya si Father ng bote. Pinagalitan ng pamilya si Todd lalo na ng maldita niyang fiancé dahil matagal na umano nilang kaibigan ang pari. Para tulungan ang anak, sinabihan ni Donny ang pamilya na naging masama ang karanasan ni Todd sa simbahan simula nang namatay ang kanyang ama. At dahil dito ay naawa sila sa binata at pinatawad nila ito. Nang gabing yun ay pumunta ang mga lalaki sa spa para sa bachelor's party at nadismaya si Donny dahil wala nang ang alak ay wala pang special service. Dahil dito ay dinala niya ang mga lalaki sa strip club kung saan sila ay enjoy na nag-inuman habang sinasayawan ng mga babae. Nilapitan ng waitress na si Brie ang groom at sinabing alam niya na Han Solo ang pangalan nito at anak siya ni Donny, ngunit ipinapangako niyang hindi niya ito ibubulgar. Nag-enjoy si Todd sa huling gabi ng kanyang pagkabinata, at nang maglaon ay pinauwi na ni Donny ang mga lasing na lalaki dahil gusto niyang makabonding ang kanyang anak. Pinuntahan nila si Vanilla Ice na dating kaibigan ni Donny at malapit din kay Todd. Humingi ng tawad si Donny sa ginawa niya sa nanay nito at tinanggap naman ito ni Ice. Tumungo sila sa ice skating rink at pinaglaruan nila ang mga tahimik na nag-e-skate.
Pagkatapos ay pumasok sila sa isang convenience store at uminom ng beer nang hindi nagbabayad, kaya hinabol sila ng baril ng clerk. Gayunpaman, natuwa ang clerk sa kanila kaya sumama ito sa panggugulo na ginawa ng tatlo. Nakakita sila ng bisikleta ng bata at tinuruan ni Donny ang anak kung paano sumakay nito. Natuwa ang ama nang mapaandar ni Todd ang bisikleta ngunit maya-maya ay nabangga ito sa isang kotse. Pag-uwi nila ay humingi ng tawad si Donny dahil sa kanyang mga pagkukulang at nagkasundo din sa wakas ang mag-ama. Tinanong ni Todd kung anong oras sila pupunta ng kulungan bukas, at dahil ayaw pagsamantalahan ni Donny ang muling pagkasundo nilang mag-ama ay sinabihan niya ang anak na hindi na nila kailangan pumunta doon. Pagdating niya sa silid ay kinuha ni Donny ang litrato ng matanda para muling magsalsal, ngunit biglang pumasok si Dolores at sinabing mas mainam kung ang totoong tao ang tikman nito. Kinabukasan ay biglang sumigaw si Jamie dahil napuno ng suka ang damit niyang pangkasal. Tinalakan ulit ng malditang fiancé ang binata at inutusan itong dalhin ang gown sa laundry. Nang maglaon ay nakatanggap ng tawag si Donny mula sa anak at sinabi nitong bibisitahin niya ang kanyang ina sa kulungan. Nataranta ang ama at dali-dali itong umalis para pigilan si Todd. Pagdating sa kulungan ay nakiusap siya sa anak na umuwi na sila, ngunit ilang sandali lang ay dumating si Miss McGarrigle at manghang-mangha pa rin si Donny sa kanyang kagandahan. Sabik silang nag-usap at masaya na sana ang kanilang muling pagtatagpo, ngunit biglang dumating si Randall at kanyang crew upang kunan ang reunion ng tatlo. Ito ang pinipigilan ni Donny na mangyari ngunit huli na ang lahat dahil napagtanto na ni Todd na yun pala talaga ang pakay ng ama, na pagkakitaan ng reunion nila. Nang umuwi si Donny para kunin ang kanyang gamit ay nakita niya ang regalo ng anak para sa kanya. Maya-maya ay narinig niya si Jamie na kausap ang boss ni Todd na si Steve at naisip niyang niloloko ng dalaga ang kanyang anak. Sinubukan niyang sabihin kay Todd ang pagtataksil ng kanyang fiancé ngunit giit ni Jamie na ang Steve na tinawagan niya ay isang wedding reporter at ayaw niya itong ipaalam kay Todd dahil ayaw ng binata na makita sa dyaryo. Dahil dito ay napahiya si Donny at umalis. Sa labas ay pinayuhan ng weirdong kaibigan si Donny na kunin ang loob ni Jamie nang sa gayon ay tulungan siya nito na mapatawad ng anak. Sinunod ng mister ang kanyang payo at pumunta siya sa hotel kung nasaan ang bride. Doon ay narinig niyang may sumisibak sa dalaga, ngunit hindi yun ang kanyang anak. Dumaan siya sa bintana para makapasok sa silid, at doon ay bumungat sa kanya ang lalaking sinasakyan ni Jamie, ang sarili niya mismong kuya. Nasuka si Donny sa kanyang nakita at kinunan niya ng litrato ang dalawa para ipakita kay Todd, subalit sinabi ni Jamie na babayaran niya ito kapalit ng kanyang katahimikan. Giit ng bride na masasaktan ng husto si Todd kung malalaman niya ito, at dahil kailangan ni Donny ng pera para hindi siya makulong ay tinanggap niya ang alok ni Jamie. Kinabukasan, tinawagan ng mister ang abogado para sabihing meron na siyang pera, ngunit nang buksan niya ang regalo ng anak ay nakita niya ang mete na ginagamit niya noon upang pasayahin si Todd. Dahil dito ay nagpasya siyang iligtas ang kanyang anak mula sa Makati at gold digger niyang bride. Pagdating niya ay agad niyang pinatigil ang kasal at inaming binayaran siya ni Jamie upang manahimik. Pinunit ni Donny ang tseke na ibinigay ng bride at sinabing mas gugustuhin niyang makulong kaysa tanggapin ang pera ng isang higad. Binalaan niya si Jamie na sabihin kay Todd ang totoo o ibubunyag niya sa lahat ang kanyang sikreto. Dahil dito ay ibinulong ng bride ang lihim at hindi napigilan ni Todd na isambulat ito sa lahat.
Hiniwalayan niya si Jamie at ipinagmalaki niya sa lahat na ang totoong pangalan niya ay Han Solo at siya ay proud na anak ni Donny. Sa galit ay sinugod ni Jamie si Donny ng kutsilyo ngunit hinampas siya nito ng bote. Maghihiganti sana si Chad ngunit bigla siyang sinuntok ng pari. Nang maglaon ay tumungo sila sa strip club at hahanapan sana nila ng babae ang binata, ngunit tila ay may relasyon na pala ito kay Bree. Inalok ni Todd ang ama na siya na lang ang magbabayad ng utang nito sa I R S, ngunit tinanggihan nito ni Donny at sinabing aakuin niya mag-isa ang kanyang pagkakamali. Biglang dumating ang kanyang abogado at sinabihan siyang panoorin ang marathon. Unti-unting nanguna sa pwesto ang matabang si Tubby hanggang sa tuluyan na siyang nanalo, dahilan para manalo din si Donny ng mahigit one hundred sixty thousand dollars, sobra pa sa kailangan niyang pera. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.